May mga lugar na dinadalaw para mag-alay ng respeto. At may mga lugar na mas mabuting iwasan kapag lumubog na ang araw. Sa gitna ng Maynila, nakatayo ang isang pader na bato, bilog ang hugis, tahimik sa araw ngunit nagiging ibang mundo sa gabi. Ito ang Paco Park Cemetery. At sa likod ng katahimikan nito, may mga mata na patuloy na nakamasid. Itinayo noong panahon ng Kastila bilang libingan ng mga prominenteng pamilya. Ngunit nang tumama ang matinding cholera outbreak, naging huling hantungan ito ng daan-daan na biktima. Sa loob ng makakapal na pader, nakahanay ang mga nicho sa makipot na pasilyo. Sa ilalim ng mga arko, may mga lumang krus na tila nakatingin sa bawat dadaan. Ang hangin sa loob, kahit sa tirik ng araw, ay may malamig na haplos na hindi maipaliwanag. Kapag lumubog ang araw at nagsimulang gumapang ang anino sa loob ng pader, unti-unting nagbabago ang pakiramdam ng lugar. Ang mga pasilyo ay tila humahaba, ang mga anino ay gumagalaw kahit walang hangin. Minsan, maririnig mo ang malayong yabag na dahan-dahang lumalapit, ngunit wala kang makikitang tao. May mga nagsasabi na sa kalaliman ng gabi, may amoy ng kandila at bulaklak na biglang sumisingaw, kahit walang alay na nakalagay. May mga bisitang nagsasabing nakaramdam sila ng mabigat na presensya habang naglalakad sa gitna ng sementeryo. May biglaang lamig na parang yumayakap mula sa likod at pakiramdam na may nakasunod. Sa tuktok ng mga lumang pader, may nakikitang aninong dumadaan. Ngunit kapag sinundan mo ng tingin, wala na ito. At minsan, mula sa mga nitso, may maririnig na mahinang pag-awit ng tila matandang himno, humihina at muling bumabalik. Ayon sa mga kwento, hindi lahat ng nakalibing dito ay matahimik. Ang ilan ay biktima ng kolera na namatay ng mag-isa. Walang pamilya sa huling sandali. Ang iba naman ay mga bayani at bihag ng digmaan na dinala rito sa katahimikan, ngunit hindi nakalimot sa sakit at takot.
Sinasabi ng mga nakakita na minsan, sa isang sulyap, may makikitang taong nakaputing lumang damit, nakatayo sa dulo ng pasilyo, nakatalikod. At kapag lumapit ka, naglalaho na parang usok. Ngayon, ang Paco Park ay isang tahimik na parke sa umaga. May musika, may bulaklak, may bisita. Ngunit sa gabi, nananatili itong lugar ng mga tinig na hindi na naririnig ng karamihan at mga mata na hindi mo gustong magtagpo sa dilim. At kung sakaling mapadaan ka rito ng mag-isa, huwag kang tatagal sa gitna ng katahimikan. Dahil baka sa oras na iyon, may isa sa kanila na magdesisyong samahan ka hanggang makalabas ka sa pader.